Ano feeling? Ano feeling?
Sobrang sarap ng feeling. Di mo akalain na ganito kainit yung pagtanggap sa atin ng mga tao.
Akala ko nung mainit eh.
Hindi, pagtanggap sa atin.
Ah, okay, okay, okay. Ano feeling? Ano feeling?
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, ang saya-saya ng mga It's Showtime host nina Kim, Vice Ganda, Ann at iba pa kasi nagparade na sila papunta ng G M A Network. Kasi nga ang magandang balita, sila nang papalit sa dating Eat Bulaga na time slot at mapapanood na natin sila live na live sa T V. O diba? Ang saya-saya, hindi natin ma-imagine na mag-unite ang A B S C B N at ang G M A Network. Pa-, parang napaka-imposible dati kasi nga may e-channel war, diba dati? Ngayon wala na. As in, happy-happy ang lahat. Kaya ang saya-saya na at grabe mainit ang pagtanggap sa kanila ng mga taga G M A Network. Eh, makikita natin dyan kung paano nagsigawan ang mga tao sa labas ng G M A. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, kaabang-abang. Lalo sigurong gaganda at maraming mapapasaya itong It's Showtime.